Ay. <laughs> Maulan na. Maulan yun, GAr, ah.
Mga password ah.
Mga klase yung mga trabahador na yan. Tayo-tayo lang, oh. Pamaywang pa. Wala nang langgam? Meron pa pala. Dami pa pala, no?
Lagay mo yung paa mo dyan, Loy.
Langgam sa Maynila. Amigas yan eh. Amigas sa tawag sa amin yan. Dami. Takot ang puta. Takot ang puta. Maliliit lang eh. Takot na eh. Anong English niya, Nang?
Nang.
Yan.
Fire.
Ah, fire. Ang galing ah. Marunong, marunong mag-English na.
Ang galing mo mag-English ah. Saan mo natutunan?
Kay Jimmy.
<laughs>